AZ, una kong tanong is, how do you deal now with your popularity na, let's face it, sobrang sikat ka tulad ng iba mong kasamahan sa Bahay ni Kuya? How do you deal with it? The instant popularity.
Ako, honestly, sobrang overwhelmed pa rin ako with the popularity, the attention that I'm getting. Sobrang na-amaze pa rin ako that there are fans, that there are people supporting yung efforts na nagagawa nila. Like, I have LED, yung billboard yesterday they had one for both Ralph and I. So, nagugulat ako sa mga ganun. Pero of course, sobrang grateful ako. But I always put in mind na stay grounded, always remember my core, kung bakit ako nandito, kung bakit ako napunta dito. Not forgetting kung paano ako napunta dito and yung mga tao na nakasama ko pumunta dito. So, ayun po, always remembering kung saan ako nanggaling. Yun.
And then, AZ, sa Bahay ni Kuya, pwede kang magbigay ng isang moment na hinding-hindi mo makakalimutan at bakit?
Yung never ko po talaga makakalimutan from journey ko sa loob ng Bahay ni Kuya, yung nanalo kami ni River sa Big Jump Challenge. Kasi yun po yung pinakamahirap na challenge for me, for both of us. Kasi endurance yun eh. We were standing with blocks in between us for 7 hours. Umulan man or sobrang araw man, mainit, nandun kami nakatayo and parang yun yung time na gustong-gusto na talaga namin. We were really fighting for it kasi para yun mapabilang sa Big Four eh. And pangarap po talaga namin ni River na makasali sa Big Four. Kaya yun yung something na hindi ko po talaga makakalimutan kasi once na na-announce ni Kuya na congratulations, parte na kayo ng Big Four, sobrang oh my God, na parang na ano na yung puso ko, gusto ko umiyak, umiyak, umiyak. Ganun po.
Ayun. And for my last question, AZ, ang daming nagagandahan sa'yo. Lahat kami dito, gandang-ganda sa'yo. Pero syempre, ikaw din, may nagagandahan kang celebrities. Kaninong celebrity ka nagagandahan na gusto mong ma-meet in person? At anong sasabihin mo sa kanya?
Actually, na-meet ko na po siya in person, si Miss Anne Curtis po.
Ah, okay.
Sobrang ganda po talaga ako sa kanya. I met her first time sa premiere niya nung It's Okay Not to Be Okay. So, sobrang gandang-ganda talaga ako sa kanya, as in. And I'm so happy I met her. I told her I was a fan. So, ayun po. Nag-fangirl din po ako.
Ayun. Thank you and congratulations.